Sabi ko na eh, kaya uminom si Ninang, wala siyang pasok ngayon eh.
Okay, pakita natin yung dito. Wait lang, stop mo yan. Ayan. So, itong right side yung in-steam, ito yung hindi pa. Tingnan nyo. Diba? Lukot na lukot to. Ayan. Ito, tuwid na tuwid na. Diba? So, okay na okay yung iron steamer. O, tapusin mo na yung plancha niyan. Ito yung mga na-plancha na. Ayan. So, nakaka lima pa lang na blouse. Ito yung tapos na yung apat. Ayan. Kita nyo mga mamshis, ang ganda ng pagkaka-steam niya. Kung gusto nyo pong itry, nasa comment section po kung saan mabibili.